Okay. Good morning, good morning. Ay, kumusta po kayo dyan? Mga kapatid natin dyan sa may B A R M, sa mga kapatid nating Muslim, ah, Assalamualaikum. Ah, mga taga-subaybay natin dyan sa may Luzon, dyan sa may N C R, ah, Region one, Region two, Region three, sa may Region four, Mimaropa, Calabarzon, saka sa Region five, kumusta po kayo? Sa Visayas, sa may Cebu, at saka sa Mindanao, kumusta po kayo mga kabini? Ah, marami na po sa atin ngayon ang nagtatanong, nag-aabang kung kailan daw ang payout para sa period one twenty twenty-four. So, may konti po tayong i-share sa inyo na galing din sa ating source. Yung tatanong pala, unahin mo natin ito. Yung nagtatanong pala sa educational grant, ah, yun kabini, wala po tayong masabing good news. Kumbaga, nakakalungkot news lang po ang masasabi natin. Yung bang makaguol na balita tungkol tung sa education. Kasi alam nyo na, kung napanood nyo yung committee hearing, ah, doon sinabi nila na wala na daw pondo. So, hahanapan pa. At posible na isingit nila yung pondo sa twenty twenty-five na budget. So, medyo malabo pa yon. Dadaan pa ng eleksyon yon. Kung matalo man yung mga congressman yun na nag-imbestiga, baka makalimutan pa yan, baka mabaon na sa limot yung issue na yan. So, huwag muna natin asahan yun. Hayaan na natin kung meron, okay. Kung wala, wala tayong magawa. Dito na lang muna tayo sa regular na payout, ah, yung period one. So, base sa impormasyon na binahagi ng ating source, so, posibleng simulan ngayong buwan. At saka yung ibang region, aabutin pa daw ng June. So, antayin na lang natin ang post ng Land Bank para sigurado. So, doon makikita natin kung anong mga rehiyon yung una na magka-schedule. So, basta importante, kumpirmado na po na magsisimula na po ang crediting ngayong buwan ng Mayo. Siguro una dyan, mga sa ano, sa Luzon, mauna dyan. Sigurado yan, Luzon, Visayas. So, antayin na lang natin. Next week na pat. Katapusan na, last week na pala next week. Ah, you know, dyan na yan, mag-umpisa na yan. Mag-umpisa na ang payout dyan.
So, yun lang muna ang maibahagi natin, Kabini, ha. Antayin na lang natin ang post ng Land Bank kasi kahit may binigay sa atin na schedule ng bawat rehiyon, mas okay pa rin pag si Land Bank kasi para iwas na rin kung sakali may mga konting problema. Basta ang importante, malinaw at uh, kumpirmado na na mag-uumpisa na po ang payout ngayong buwan. So, abang-abang natin kami ni. Okay pa rin kahit hindi makahabol sa graduation, walang problema yun. Basta importante meron. Uh, maraming salamat po. Pakishare na lang po mga kabini sa, sa subscribe na rin po para updated po tayo.